Sa ibang mga balita po, nahaharap po sa kasong frustrated homicide ang isang bus driver matapos umanong takasan at sagasaan umano ang isang uh, M M D A traffic uh, constable. May live report si Dante Perello. Dante?
Yes, Susan, kalalabas lang ng ospital at nananakit pa ang katawan ng tatlumpu't siyam na taong gulang na M M D A traffic constable na si Marlon Balaba nang abutan natin kanina sa Mandaluyong City Police. Inirereklamo niya ang limampu't anim na taong gulang na bus driver ng Rainbow Express na si Rodolfo Villasista na di umano'y sumagasa sa kanya saka tumakas. Nasa kote, Susan, si Villasista ng mga rumespondeng kasamahan ni Balaba. Nangyari ang insidente matapos niyang hulihin si Villasista dahil sa paglabag umano sa bus segregation scheme. Di naman itinanggi ni Villasista na tinangka niyang suhulan si Balaba, pero di raw totoo na sinadya niyang sagasaan ito. Pinalo raw ni Balaba ang windshield ng bus niya at sa takot na mapagtulungan, umabante raw siya. Sa kabila nito, desidido ang M M D A na sampahan ng kaso si Villasista para di na raw pamarisan ng iba pang abusadong driver. Nahaharap ngayon sa kasong frustrated homicide si Villasista. Pero paglilinaw, Susan, ng M M D A, kung may mga reklamo sa mga tauhan nila, di rin nila daw ito kukonsintihin at maaaring idulog ang kanilang reklamo sa M M D A Legal Affairs. Balik sa iyo, Susan.
Maraming salamat, Dante Perello.